Po, kain tayo, almusal po tayo. Mahina lang po boses tita ko.
Tuwan-tuwa kami dito eh, pag kumakain kami dito kasi
Meron tayong egg, bacon, and pan, sausage.
Ah. Pero ito yung English, yung kahapon pong English breakfast, meron, meron pang
English breakfast po.
beans.
ano, beans eh. Yun talaga yung ano ng English breakfast.
Talaga yun. Ito, American. Ngayon ba yung election ng US? Parang manalo ata si Trump.
Mhm.
Oo nga, kailan ba ang ano nila? Ah, kasi
Ay, alam ko na. Ganyanin mo lang 'to. At saka mo kagat.
Sapat na pa.
Hindi, magsama lang mo yan sa, sa loob. Parang si Castor Ganibe, kasi nag-serve yung membro niya, wala asukal ba? Related about the Sabi niya, bumili na kayo asukal, makita-kita lang mo yung sila ng kape sa baba.
baka manalo pa si Trump eh. Tsaka maganda yung tinapay nila, ah. parang trigo.
Mm.
No?
Oo nga.
Tsaka parang natustan ng konti. Ano ba?
Mm.
Hmm.
No, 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 no. Mm.
Akin na yan, para kumain ka rin dito. Ayoko. Pwede mo gamitin to para ilagay ito.
Alam nga naman, di ka pa mabusog sa breakfast na ito.
Right?
Mm nga.
Mm.
Ag ado-ado.
Ang dami. Abe, abe, pupunta lang tayo dito sa IKEA para kumain.
Kaya, sa, sa may ano, sa Santa Cruz, bukadilyo naman matigas, di ba?
Mm.
Mm.
Eh, kung gusto ko kumain ng ganito, magluto ako sa bahay.
Pag, pag ano nga po, pag free na Saturday, pupunta po kami dito mag-lunch.
Mm.
Paglabas ko po galing work.
Mm para kumain lang.
Hmm.
Dito po para kakain.
Kasi yung pata nila mamaya, ito sabi ko sa'yo, hindi mo kayang ubusin dahil sa laki eh.
Talaga?
Oh.
Mm. Kasi dito po, di po ba te, bibili kami mga 10 euros. Ay, kaya suficiente.
Talaga?
Oh, sa isang araw yun ang gasto mo, yun lang. O, parang 15.
Mm.
Mm-mm.
Sa akin, binabayaran ko kasi soft drinks pa, 12. Kasi yung, yung pata, oh, yung pata kasi 9.95.
Mm. Mahilig ka sa soft drinks, eh.
Plus yung soft drinks, kaya 12.95.
Hmm. Mm.
Anong kasama ng pata?
Papa.
Kasama yung pata, kuya, 1995.
Pata lang?
No.
Papa, papa.
Ah, oo, papa, pwedeng aros.
Pwede rin po arroz.
Aros ang pinapasama ko eh.
Hmm.
Pwede kang magano ng papa, rogada o gusto mo arroz.
Mm.
Kami ni Ate Son salmon.
Salmon. Ang sarap ng salmon nila ah. Ang laki.
Tapos meron na yun yung, yung parang gulay na parang
Dalawang gulay.
Masarap daw talaga ang pagkain dito eh.
Hmm.
yung amo nga dito pumupunta eh.
Hmm.
Yung medalyon siya. Pero gulay siya, te. Ang sarap.
Mhm.
Hmm.
Yung parang nilaga ko yun yung ano ba yun, yung broccoli, cauliflower.
Oo.
Tapos parang, di ba malambot po yan?
Mm.
Oo.
Tapos gagawin na parang, ano siya, parang medalyon.
Ay, kapon ang dami ko kain
Ah.
Tapos, chicken, masarap siya.
Tsaka hotdog. Hindi ko nakain kahapon.
Kasama doon sa salmon.
Binigyan nila ako lahat.
Yan, partner ng salmon, tsaka may gulay pa po na, ano yun, gisada.
Mm.
Mabusog ka sa mainit pa.
Sa isang order. Magkano po ba yun? 950 po, no?
Aside from the ano, ah, the
950. Total ba?
Laki na pinayat niya 'no?
Sagot lang.
Mm. Sa ngipin, te.
Hmm.
Hindi kumakain ng husto.
Tsaka iba ng mukha niya.
Hmm.
Maganda nga siya eh.
Mm.
Ang laki ng pinayat niya.
Yung amo ko nagsabi, nag-iba talaga mukha niya eh.
Mm.
Maya-maya babalo na siya.
Ikaw kung may mga anak ka, ilagay mo dyan, la- kain ka, sarap mo anak mo.
Masarap yung ano niya, ha, hotdog.
At masarap ang hotdog.
Mm, mm.
Nilaga lang yan.
Iba ang lasa niya kaysa kahapon
Sarap nga.
Kere te, kere po, probalo.
na hotdog, no?
Ate pa tayo.
Ay, hindi, hindi ate ako.
Sarap.
No, no, no.
Bawal nga ako sa processed food eh.
Ah, kasi masarap po siya.
Kahapon, nagwanta ko lang yun.
Mm.
Ano daw?
Bawal sa kanya.
Bawal kasi ako sa processed food.
Bawal daw siya.
Kahapon, nagwanta ko lang, eh, gusto ko kain.
Mm.
Ano yung sauce mo, te? Ah, sauce? Yung syrup mo, te? Kasi iba yung kay Nicole, tsokolate eh.
Tsokolate.
Caramel.
Eh, karamelo.
Yung syrup.
Ah, karamelo. Kasi yung mga bata, karamelo sila. Daming tao ah. Papunta lang kakain dito. Ang aga pa, kabubukas lang
Mm.
At saka ito, hindi siya ganun kaalat sa kahapon, no?
ah.
Kahapon maalat eh.
Mm. Hindi maalat.
Tignan mo, hindi, hindi. Ang kakakabubukas lang eh. Ang dami ng tao para lang kumain.
Mm.
Mhm.
Kala ko wala tao kasi nataka. Kala ko tayo lang.
Eh baka, haba na ng pila kanina.
Akala ko tayo lang. Okay.
Akala mo tayo lang?
Oo, kasi paglabas, di ba pagpasok ng tranquilo masyado ang paligid.
Diba?
Mm. Kasi dito na po sila sa loob.
Oo, dun sa labas.
Oo.
Ay, yung, yung regalo ni Samuel, binili ko hindi dito.
Pero doon sa harapan ng Alcampo. Ay,
Ah, oo.
Hmm.
hindi Alcampo dito. Doon sa tabi ng puerto, yung La Villa. Maganda rin dito.
Hmm.
Malayo lang, pero maganda yung mall nila.
Ah.
May parang siyang mini village kasi pati bahay-bahay yung design ng building.
Hmm. Ah.
Tapos yung parang may mga farola, pag, pag maganda. Pag isisindi nila sa gabi.
Nagustuhan ko rin yung pinicturan niyo ng pinapala.
Ah, si sa
Ah, oo, sa sunod
Gusto ko yun, yung
crab.
eh.
pinapala.
Yung crab ko dun.
Pero yung crab daw, kailangan mag-order ka ng early. Kasi on the spot wala.
Oo, para kumbaga magtawag ka na, magpari magpa-book ka na, gano'n.
Pa, magpa-book ka na.
Kung gusto mo yung malaki, yung crab na
Mm.
Kano binayaran ni ni ano ni Ate Carol kagabi kahapon ah, noon daw nak, naka
sarili.
100 yata.
Tatlo lang sila.
100 siya no tatlo sila
Hmm.
kasama si Ate Lina doon naman te dalawa 30 mm may isang order
Mm. Dalawa 30, okey na yun.
Sila.
mm, may combo eh at kami ni Nicole okay na sa amin yung 30 kasi may kanin na yun eh
Hmm. Mm.
Opo.
Hmm.
Hindi na mag-ano ng crab, kaya kung kain ng crab doon na.
At saka may papa.
Oo, may
May
Ah.
papa siya.
papa po siya, papa, halo namin dun. Ang papa arugada.
yung crab ata 45 yun anak no o 60 yung crab
Magkano binayaran mo ma kasama yan?
7,
Ah.
Pero nung kumain kayo 'di ba may crab?
ikaw?
595.
No, hindi kami kumain ng crab.
Hmm, mura lang.
Akala ko ba sabi mo na hindi mo maano yung mga galamay niya kasi wala ako.
Kaya hindi nga ako kumain ng crab kasi ayoko yung maghimay-himay ng
Ako rin.
Ah.
mahaba.
Sa bahay na lang ako kakain ng ganyan.
No, pero yung
Ay sabi ko masarap kumain pag nandyan ka kasi kaya mo yung kainin eh.
Mm.
pero yung may main offer sila na crab, yung Boy del Mar talaga na pinakamalaki.
Oo, malaki.
Pero yun yung kailangan mo i-reserve. Tapos malaki siyang gano'n.
Kasi malaki talaga.
Ayun nga, yun ang yung pumunta tayo
Isang order lang mahal
Yung
na may reserve
yan.
nakita niyo.
na nakita natin.
Parang 70 plus, no?
As in mas malaki pa 'to sa plato.
Malaki te. Ang laki.
Saan kaya na binibili yun? Anong laman no sa loob? Eh, baka minsan ganun, pero sa loob walang laman.
Tao.
Tao.
Di ba? Walang itlog, walang ano, di ba?
Mm, mm, mm.
Merong payat ba?
Oo, payat, 'pag payat. Siguro pwede mo naman ireklamo yun po yun 'pag payat kasi sa binayaran mo kal kamahal-mahal 'no, tapos walang laman, eh. Siguro ano naman po, alam ni alam nila.
Oo no, dapat. Pag ganun ang presyo, dapat mataba yung crab.
Oo.
Kasi naman paglaba...
Siguro alam nila yung marunong yan sila.
Baka malnourished.
Oo, kasi isipin mo kung payat yung crab.
Malnourished daw sabi ni Ate Sonia.
Hindi nakakain.
Pag malnourished ang crab, sayang man yung 70 pesos mo.
Oo nga.
Bili ka na sa Mercadona, apat pa piraso yun. Kung sinta ka tag adjust nun ngayon.
Alam mo yung crab, dati si limang piso lang yan.
Oo.
Ngayon, ewan ko magkano na sa Mercadona.
Just, just 8.95 ba?
Ha?
Ah, mahal na rin.
8.95.
Mahal na.
Eh, yung lubing, ah, ano nga, yung dorada, dati limang piso lang eh.
Dapat pala may isang tubig lang kinuha natin.
Ngayon,
Tapos nag,
Porke?
magkano na?
tapos nag, ano, kasi hindi naman maubos.
Dalhin mo.
Kahit nga po yung, nagmahal talaga mga presyo.
Hmm.
Di po ba yung Avena na dati, yung sa box na Avena,
Oo.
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 90 cents nga lang po yung dati.
Mm.
Tapos naging 1 euro.
80 nga lang.
Mm.
Ngayon po 130.
Wa
G, 1 euro and 30 cents.
Mahal.
Ay, nung huli ako bumili, piso pa rin.
Uy, nakabili pa ako ng ano, tag 90 cents.
Yung, yung yogurt na Mercadona na piso, 1.25 na.
Hmm. Ay, ang mahal na talaga 'no?
Mhm.
Pero bakit ang sweldo hindi tumataas?
Sí.
Sa eso sí.
Mm.
Ahora en Navidad va a subir otra vez. Kasi Navidad.
Tapos ngayon yun nangyari po doon sa Valencia. Sa ano po yun ng yogurt eh, pumunta yung, yung pagawaan ng yogurt, nakipit.
Oo, ano? Oh.
Yun yung nasira kasi lahat na tubig doon pumunta. So kaya nga sabi na, ba mamaya wala na yan yung yogurt.
Ah. Ah,
Hmm.
Kasi na, an, kumbaga, hindi po hindi galing.
kasi doon galing.
Kumbaga yung lahat na tubig doon po pumalpak, doon pumasok sa kanila. Kaya nasira din.
Hmm.
Kagabi, 205 na ang patay, te.
200 na po ang patay. Oo, nakita ko nga.
Naku.
Still counting pa.
Ang missing daw ma- more than 200.
Nakita ko yung bago nag, nag ano, yung bago nagbaha, no?
Naku.
Okay?
Yung mga car sa kalsada, may mga driver pa ba?
So, sabi lang nila 1K pero baka
Siyempre, para kala nila, kala nila traffic lang, ba?
Oo, yun nga po.
Kawawa naman 'no?
Dumating ang tubig.
Kaya doon po yung maraming namatay.
Kasi nang, ang problema daw, nahuli
Doon sa
Kaawa naman yung mga
yung
loob ng kotse.
bata.
abiso, huli yung abiso ng potente yung dadating.
Ah.
Huli na naglagay ng abiso y la gente estaba fuera.
Ah.
Ang,
Por eso, ang daming nawawala, ang daming namatay kasi yung tao nasa labas.
Naku.
May pasok, yung mga bata may pasok.
si, no, ang bata walang pasok, pero yung,
Wala. No, no, no. Yung universidad había klase ma.
si, pero yung ano, ang bata.
Yung mga bata na universidad había klase, may trabaho. Todo
Mm.
Si,
el mundo estaba afuera, kaya yung carretera, ang daming, ang daming trap doon porque había gente yendo al trabajo.
Oo. Oo.
si, kaya yung mga kotse may mga tao.
Ba't anong oras ba nangyari yun? Araw ba?
Hapon.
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 Nauwian talaga yun.
Oo.
¿Ve? Y avisaron tarde.
Tapos biglang gumabi.
Hmm?
Oo, te, ayo.
Claro.
Hindi nga namin napanood kasi si Grace, may pinapanood kaming ano, yung
Teleserye.
Probinsyano?
teleserye.
Probinsyano?
Ay, hindi ah.
Yung dito, yung Turko.
Di ba yung tapos?
Oh, Turkey.
Hindi.
Tapos na yun, di ba?
Hmm.
Yung gabi.
Batang Quiapo.
Nagising ako, sabi ko, nung gabi, akin na magahan, sabi ko, anong nangyari?
Ayun, batang, yun, ba, paano nangyari yun?
Nakita ko to, 51 na ang patay. Sabi ko, okay.
No, pero hapon pa lang yan, napanood na namin sa TV.
Pero hindi ko alam nga, Grace. Hindi ko alam.
Kala mo delikado talaga yung okra, tapos andoon ka, magdidilim na.
Hindi ko talaga alam.
Anong gagawin mo nun?
Oo.
Kaya ang daming patay, kasi talaga sa mga kotse ito hindi nakalabas.
Opo, kaya po.
As natabunan pa ng putik. Kaya ang daming missing.
Mm.
Ay, hindi na rin po makalangoy yun kasi nga nasa kotse, nasa loob.
Kahit maglangoy man siya, banggaan siya dito ng abaka,
Mm.
Opo, at saka mahirap lumangoy kasi putik as in kumo
patay rin siya.
Oo nga, oo.
Putik tapos marami yung mga naaanod na parang oo, oo, mga kahoy-kahoy na ano.
Chris, yung mga kahoy ko. Buti nga, hindi masyado basura.
Dapat nga, dapat ganun yung nangyari.
Sa atin, basura man ang lumabas.
Pag may baha, huwag mo sa isara yung bintana, buksan mo.
Para lalagos 'no?
Para
No, kasi ever kasi yung pag, pag umapaw yung tubig, yung kotse, pag, pag tinaas mo yun, ya no baja, ya no funciona. Te quedas atrapado dentro. Hindi mo rin mabuksan kasi yung pressure ng tubig.
Oo, oo, tama.
Oo.
Así que lo tienes que tener las ventanas abajo y te tapa.
Mm.
Kaya nga tuma- pumunta sa bubong o algo.
Di klaro pwede kang lumabas.
Mm.
Oo.
Pero 'pag napuno na kasi na nasa loob ka, hindi ka na
Kung isara mo, no puede.
Saka, at, at saka during the time, madilim na eh.
makalabas.
Kasi hindi mo na maibaba.
Klaro kasi mamamatay yung motor ko din entonces ya no no funciona.
Saan ka kukuha ng bakal pang ba basag nun? Wala na.
Kaya yung kasabihan talaga, no? Marunong sila dito. Katulad usapan namin ng mga amo ko, no? Rosel, como sabes nadar? Estamos en la isla.
Oh.
Sabi ko, si. Pero nung nangyari sa Valencia, lahat na sila marunong lumangoy.
Oo.
Kaya nga. Ako rin hindi marunong lumangoy.
Kaya, alam mo yung, yung circumstances na kahit marunong ka lumangoy,
Mm.
Hindi yun,
'Pag na-panic ka rin na kasi wala na.
hindi yung seguridad na okay lang kasi marunong ka. Pero kung ang current,
Mm.
Yung rin kasi nakita mo, grabe.
Hmm.
alam mo, application ng spiritual life natin.
Grabe eh.
Halimbawa yung current na yan, no? We are Christian. Kailangan we goes against the current of being a Christian.
pero grabe yun, te.
Oo.
Kaya nakita mo, inasok sila.
Ano yun? Current talaga ang ano yan eh. Mga, ano natin, mga pagsubok yan eh.
Nakita yung aso.
Kasi yung Karen, pagsubok yan, pag hindi mo nila inanahan, nilabanan, di tangay-tangay ka ng
Nilabanan.
Oo, yung, oo. May implication pa sa, sa spiritual life natin, ganun.
pagsubok.
Iba malakas nga ng current. Hindi na, hindi na tayo maka, ano.
Kita niyo yung video, may aso, yung, yung malaki na labrador, hindi siya pupunta amo niya. So, yung parang si Lolo, nakaganon, bit-bit
Ayan, ayan mga kaibigan, tama na.
Bye po.
mo.
Dito na muna tayo mamaya naman.
Tsaka ano, te, hindi niya talaga
Ah,
Mamaya naman tayo magvi-video.
iniwanan yung aso niya tsaka pusa.
Bye-bye po, bye-bye.
Sabi niya talaga,.